Guys, good morning. Ayan, umaga na naman. Umagang napakainit. Alas siyete pa lang, oh, grabe init na sa labas. Minsan naman umuulan dito, minsan naman ay kahapon, ay isang araw, lakas sa ulan. Tapos kahapon, kulimlim, buti na medyo kapagpatuyo ako. Pero paiinitan ko na lang ng, tu- ng tubig. Paiinitan ko na lang sa araw. Yung mga damit kasi dinryer ko to kahapon. Kasi kumukulimlim. Ay, nga, painitan ko na lang. Ito. Teka, samahan niyo ito. Paarawan natin. Hindi ng araw. Paaraw tayo ng damit. Grabe, ang tindi ng sikat ng araw. seven thirty pa lang yata. Ay, yung aking kapihan kahapon pa naiwan ko. Ito pa. Tsaka ito. Aaraw. Paarawan natin. Ayun, napaarawan ko na lahat ng sinampay ko. Pero kahapon konti lang nalabahan ko kasi ilang araw lang naglaban na ako. Kaya konti lang nilabhan ko ngayon. Minsan ang dami. Alam, pag pinagsasabay-sabay ko yung pinagsasabay ko yung ano, mga kumot. Hindi pa ako nakakapaglinis dito. Ang daming kalat. Kasi <clears throat> ito yung da- damit ng mga kapatid ko. Yan. Ito. Doon, ginagawa kasi yung bahay nila hanggang ngayon naka-stock pa dyan. Hindi, patapos na rin yung bahay. Pinipinturahan na lang. And then, magdidilig tayo ng lettuce. Sa Sunday, pwede ko na yan ibenta. Malalaki na eh. Spray na lang natin ng, ng hose para mabilis siyang madiligan. Yan guys ang aking lettuce. Dalawa siyang variety. Olmeti, tsaka yung isa, nakalimutan ko na malalaki dahon ng isa. Ito masarap. Ito, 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 yan. Hindi nidiligan ko, malalaki dahon niya. Yung kabilang yun, tsaka ito, Olmeti. Diligan natin ng maigi.
Yan, okay na yan. Ito. Hindi ko lang alam kung nakapagdilig na yung asawa ko na. Nakapagdilig si Eric ng tawag dito, ng halaman. Sana nakapagdilig siya. Tapos guys, ang daming kalat. Iinis ako. Hindi ko alam kung paano inis ang gagawin ko dito. Gusto ko pag ako nakapaglinis, naglinis dito, lahat to, tanggal na dapat to. Kaso, matagal-tagal pa yan. Hindi pa kasi, nagpipintura pa kasi dun. Kalat namin. Ano ba to? Uling. Ito yung pintuan ng kapatid ko dun sa kabila. Aking solar, sayang hindi na naandar. Nag-iilaw. Siguro may i-adjust lang dito. Papagawa natin. Hindi ko alam kung sino ang marunong gumawa. Tapos ito, pandikit, inner. Dapat maliit na kahon lang. Parang gusto ko dito ilagay yung mga gamit ko sa pagkanta. Nga pala guys, meron akong isang channel na puro songs lang siya. Ano rin siya, Fe Zapata. Bisitahin nyo, maganda yun. Kaso hindi nga lang ako nagiging aktibo pa sa ano, pagkanta doon. Pero sa, excuse me, <coughs> pero sa Facebook page, meron din ako, Fe Zapata, Facebook page ko. Pero kumakanta rin ako. Kaya guys, bisitahin nyo. So, nahanap ko yung pangalan. Lagyan ko siya ng, ay, ang ingay ko. Hinahanap ko yung, yung payong ko sa ulo. Hindi ko na alam kung nasaan. Tsaka yung balde kong kulay blue. Parang hindi ko nakikita yung balde kong kulay blue na dalawa.
Orocan pa naman yun. Ay nang hinahanap ko. Kasi ang ang mga labag, ang bagong labas ngayon ng mga orocan ay mga balding plastic. Papangit na, dahil masira. Ang orocan mahal, kaso maganda naman ng pagka-plastic niya. Yun ang hinahanap ko kung nasaan. Tsaka yung payong ko sa ulo. Nasaan na kaya siya? Ito, mga, ano kaya to? Marami pa naman eh. Ano kaya kulay ito? Oh. Ang hirap buksan. Ito, epoxy primer. Ito is chocolate brown. Kapag pintura nga. Pana lang sa hapon pag di na mainit. Dadagdagan ko pintura dun sa bintana, sa, sa gate. Tapos ito huhugasan ko. Kaso, yung paragis. Guys, ito yung paragis. Kinuha ko dito sa karsada. Sa tabi ng karsada namin, may mga ano, di ba yung mga tabi karsada niya may mga lupa-lupa. Minsan tumatanim to, damo. Ito yung sinasabing paragis. Yan. Ngayon guys, pag kumuha kayo nito, ito daw eh, kasi na-search ko to, na-search ko kasi to na maganda daw to sa mga may bukol ka sa matres, bukol sa, may bato ka sa abdo, bu-, bukol sa, o bato sa kidney. Nakakapagpatuna daw to. Kaya pagtsatsagaan natin, inumin, maglaga, kaysa nung bumili tayo ng mamahaling gamot. Ito naman wala mang side effect to sa katawan natin. Kasi herbal to. Ang gawin niyo po, kasi pag kinuha niyo to sa, sa damuhan, masyadong maputik yan, maraming lupa, pagpagin niyo muna. Pagtuyo pa to. Bago, syempre may matitira pa dyan na lupa, ibabad niyo muna sa planggana may tubig. So, maya maya, linisan niyo na. Isa-isahin niyo, kaya katulad yan, no? May mga dumi-dumi, isa-isahin niyo yan. Kung matyaga kayo, yan. Kailangan tiyagaan natin kung gusto natin gumaling. Wala tayong pera pambili ng mga mamahaling gamot. Tiyaga tayo. Katulad nito, yung mga pangit na dahon, tanggalin na natin yan. Yan, linisan natin ng isa-isa yan. Pagtiyagaan natin kung gusto natin gumaling. Tapos ito yung maliliit na dahon na to, yung mga dilaw-dilaw na itong patay na dahon, tanggalin na natin yan. Hayaan natin ng tubig.
Yan. Tanggalin na natin itong mga dahon-dahon na pangit na to. Yan. Mahalaga kasi dyan yung ugat lang. Kasi minsan natin maigi yung ugat. Yan. Tatanggalin ko na itong pangit na dahon. Yan. Yan. Isa-isahin natin tatanggalin to. Kasulok-sulokan, pudpudin natin para malinis. Kasi yung katas nitong pinakuluan nito sa tubig, iinumin natin. Iinumin natin to. Gusto nyo umaga, tanghali, gabi. Mas maganda yata nito yung wala pang laman ng tiyan sa umaga. Iinumin. Yan guys. Ah, lilinisan natin muna. Ito na guys, yung paragis na nilagyan ko na ng tubig. Linis na linis na yan. Ngayon, pakukuluan natin. Kailangan, ay, pakuluan natin. Pagkakulo niya, pakuluin pa natin ng fifteen minutes. Masyado, masyado malakas ang apoy. Para hindi naman siya mabigla. Yan. fifteen minutes. Pag kumukulo na siya, hintay, uh, uh, inanuhin lang natin siya ng hanggang, pakuluin lang natin siya ng pakuluin ng hanggang fifteen minutes para siya, yung katas niya eh, lumabas na lumabas. Pakukulaan natin pa siya ng ilang minuto kasi syempre para yung may, may bakterya siya. Syempre galing siya sa sa labas, sa kalsada. Tsaka may lupa-lupa yan. Although hinugasan natin, pero may lupa-lupa pa yan. May mga bakti-bakterya pa yan, pa yan para mamatay yung bakterya. Kaya papakuluan pa natin ng fifteen minutes. Ah, syempre para din kumatas pa yung uh, yung ano ng ugat, para kumatas pa siya.
Ano, yan na, kumukulo na siya. After twenty minutes ko na nga napakuluan eh. Kaya papatayin na natin. Kaya palalamigin lang natin siya ng konti. Then isasali natin siya dito. Sasalain ko na rin para kung may mga dumi-dumi na nakalagay sa ano, masasala natin. Tapos yan, pag pwede nyong inumin siya yung uh, maligamgam kasi pag sobrang lamig, minsan malalasahan mo siya maigi yung dahon niya. Maganda yung kaunting maligamgam, mainit-init lang na konti. Kaya natin straighten. Then, yung matitira, hirap na lang natin. Tapos iinitin na lang natin. Pag iinumin natin siya ulit. Kaya kung kaya nyo ng malamig na malamig siyang iinumin, pwede rin. Ako hindi ko kaya eh, kaya iniinit ko pa siya ng konti. Hello guys! Tinatawanan mo ako, Kim? Ay, si Kim, bida yan sa ano. At ito na yung, ano ba tawag dito? Ito na yung niluto kong paragis. Lasa siyang ano, nilagang mais.
Gawa kaya ako ng ganun, malinis yung lupa. Paragis takoyaki.
Masarap. Try nyo.